Ang Indian biographical film na Srikanth ay ipinalabas noong May twenty twenty-four. Nagsimula ang pelikula sa isang baryo ng Andhra Pradesh, India, habang nagtatanim noon si Damodar, natanggap nito ang isang balita na nanganak na ang kanyang asawa. Walang mapagsidlan ng tuwa si Damodar, masayang ipinamalita nito sa kanyang mga kababaryo na isa na siyang ama. Maging pagdating sa kanilang bahay sumasayaw pa rin ito sa kasiyahan. Sinabi ni Damodar na natupad ang kanyang pangarap na magkaroon ng anak na lalaki, Srikanth ang ipapangalan niya dito, katulad ng pangalan ng kanyang idolo, na magaling maglaro ng cricket na si Srikanth, at ipagmamalaki rin ng bansa ang kanyang anak. Subalit nawala bigla ang ngiti sa mukha ni Damodar nang malaman nitong bulag ang kanyang anak. Iminungkahi ng kanyang mga kamag-anak na hanggat maaga ay magdesisyon na si Damodar na ibalik na lang si Srikanth sa Panginoon, dahil maituturing na basura ang isang anak na bulag, at lalaitin lang ito ng ibang tao. Mabigat man sa dibdib ni Damodar, naiisip pa rin niyang iyon ang nararapat na gawin. Dumating ang kanyang asawa na si Venkatama, umiiyak na nagmamakaawang huwag ituloy ni Damodar ang binabalak nito. Sinabi ni Damodar na mas mahihirapan ang kanyang anak kung magpapatuloy itong mabuhay, pero nang tingnan ni Damodar si Srikanth na umiiyak, biglang nagbago ang isip ni Damodar, umiiyak itong niyakap ang anak at humingi ng tawad. Mula noon, lumaki si Srikanth na buong pagmamahal na inaaruga ng kanyang mga magulang, ang ina ang nagsilbing mata ni Srikanth para makabisado nito ng lubusan ang lugar nila. Di naglaon muling nagdiwang si Damodar, nang magkaroon muli sila ng isa pang anak na lalaki na walang diferensya, na siya namang naging gabay ni Srikanth papunta ng eskwelahan, pero sa kabila ng kapansanan ni Srikanth, biniyayaan naman ito ng talino. Nagtataka ang lahat na kahit hindi ito nakakakita, madali lang nitong maintindihan ang mga leksyon lalong-lalo na sa math at science subject. Kaya naman hindi maiwasan may mainggit sa kanya, katulad ni Mahesh na pag nasa labas si Srikanth ay inaaway ito. Binigyan ni Mahesh ng isang barya si Srikanth, sinabi ni Mahesh na mag-aral ng magmakaawa ito dahil paglaki ni Srikanth isa lang itong pulubi, pero lumaban si Srikanth at hindi ito nagpatalo. Pinagsabihan si Srikanth ng kanyang ama, na umiwas na lang kung may umaaway sa kanya. Pero sinabi ni Srikanth na isa siyang bulag, mas madali para sa kanya ang lumaban kesa ang umiwas. Kinausap ng guro si Damodar na hindi nababagay sa kanilang eskwelahan si Srikanth, may alam siyang special school na nagbibigay ng tamang atensyon at kagamitan para sa may mga kapansanan. Sa Asha School for Blind na nasa Hyderabad ipinasok ni Damodar si Srikanth. Kasama nito ang mga katulad niyang may kapansanan din. Doon nakilala ni Srikanth ang kanyang guro na si Devika, na itinuring ni Srikanth na pangalawa na niyang ina, dahil sa napakabait nito sa kanya. Nakita ni Devika na magaling sa eskwela si Srikanth, kaya naman palagi itong nagtatop sa kanilang klase hanggang ito ay lumaki. Naging masaya doon si Srikanth na kasama ang itinuturing na niyang mga kapatid, na araw-araw niyang kasama sa pag-aaral at paglalaro.
Isang araw naging panauhin sa eskwelahan si Mister Naidu, ang mayamang negosyante na siyang nagdo-donate ng malaking pera para sa pagkain ng mga estudyante. Dahil si Srikanth ang ipinagmamalaki nilang pinakamatalino, ito ang naatasang magbigay ng mensahe ng pasasalamat. Subalit nang magsimula ng magsalita si Srikanth, ibinulgar nito na ang kalahati ng perang ibinibigay ni Mister Naidu ay napupunta lang sa bulsa ng mga opisyal. Palaging gulay lang ang ipinapakain sa mga estudyante, dahil kahit hindi sila nakakakita, naaamoy nila na palaging karne at masasarap na ulam ang kinakain ng mga staff ng eskwelahan. Dahil doon nagalit ang mga opisyal ng eskwelahan at agad na pinalaya si Srikanth. Hindi alam ni Srikanth kung saan siya pupunta, ilang beses siyang muntik ng masagasaan, umupo na lamang si Srikanth habang nalilito kung ano ang kanyang gagawin. Isa sa kasamahan ni Devika ang tumawag sa kanya at ipinaalam na pinaalis sa eskwelahan si Srikanth. Agad na hinanap ni Devika si Srikanth hanggang makita niya itong nakaupo lang sa isang tabi. Nang lumapit si Devika, napahagulgol na lamang si Srikanth dahil sa kawalan ng pag-asa nito. Naawa si Devika at nagpasyang dalhin si Srikanth sa kanilang bahay. Kinausap ni Devika ang mga magulang ni Srikanth, at sinabi nitong habang nasa poder niya si Srikanth, pipilitin niyang makapagtapos si Srikanth ng pag-aaral. Sa tulong ni Devika nakapagtapos nga si Srikanth ng high school. Hanggang ito ang manguna at makakuha ng ninety-six percent sa entrance examination para sa junior college, subalit hindi tinatanggap ng College of Science ang mga katulad ni Srikanth na may kapansanan. Dahil alam ni Srikanth na wala pang batas na nagbabawal sa may mga kapansanan na kumuha ng kung anong gusto nilang kurso, nagpursige ito at nag-file ng petition sa korte para payagan siyang makapag-enroll sa College of Science. Tinanong ng judge ang principal ng College of Science kung bakit ayaw nilang tanggapin si Srikanth. Sinabi ng principal na sobrang mahirap ang science lalo na sa katulad ni Srikanth na isang bulag. Kumuha ang principal ng ordinaryong libro para basahin ni Srikanth, at gaya ng inaasahan hindi nga niya ito nabasa. Kumuha din ng librong Braille o isang libro para sa bulag si Srikanth na ipinabasa rin sa principal. Subalit hindi alam ng principal basahin ang mga iyon dahil walang mga letra. Sinabi ni Srikanth na kung nagkataon ang lahat ng ginawang libro ay Braille, hindi na rin makakapagbasa ng libro ang mga hindi bulag at hindi rin sila makakapag-aral sa college. Kaya nakiusap si Srikanth na sana hindi ipagkait sa kanila ang kanilang karapatan na maging parte ng edukasyon na ginawa para sa lahat, lalo na ang requirements lang para makapag-enroll sa College of Science ay eighty-six percent, samantalang ninety-six percent ang kanyang nakuhang average. Nakumbinsi nila ang judge kaya pumayag ito, at agad na inutusan ng eskwelahan na tanggapin si Srikanth. Sa eskwela, labis na humanga ang mga kaklase ni Srikanth dahil sa napakatalino nito. Sa exam iba sa kanyang mga kaklase ang sistema sa pagsasagot, nare-recite niya ang solution at answer saka naman isinusulat ng kanyang guro.
Bukod doon, magaling din si Srikanth sa iba't ibang laro kagaya ng chess, lalong-lalo na sa paborito niyang larong cricket. Di nagtagal natapos ang junior college na si Srikanth ang nakakuha ng pinakamataas na average na umabot sa ninety-eight percent. Nabalitaan ng judge na si Srikanth ang nakakuha ng pinakamataas na marka sa College of Science, kaya naman sa tulong ng judge, nakapasok si Srikanth sa Lead India Movement, isang grupo ng mga kabataan na matatalino at mga top-notcher sa kanilang bansa. Nagkaroon ng grupo ng pagkakataon na makilala nila si Doctor Abdul Kalam, isang aerospace scientist at dating presidente ng India noong two thousand two hanggang two thousand seven. Lahat sila ay nagpakilala at sinabi ang kanilang pangarap na maging scientist, engineer at doktor, pero natuwa si Doctor Kalam nang si Srikanth na ang magsalita. Sinabi ni Srikanth na ibig niyang siya ang maging unang bulag na maging presidente ng India. Sinabi ni Doctor Kalam na hinahangaan niya si Srikanth, hinihiling din niya na matupad ang pangarap ni Srikanth na maging presidente ng kanilang bansa. Dahil din sa magaling si Srikanth sa cricket, napili siya na maging manlalaro sa kanilang bansa, kaya naman ang umuwi ito. Ipinakita ni Srikanth sa kanyang ama ang kanyang uniforme, patunay na tinupad nito ang pangarap ni Damodar na magkaroon ng cricket player sa kanilang pamilya. Halos hindi makapaniwala si Damodar, mabilis itong tumakbo at buong pagmamalaking ipinamalita sa kanilang baryo, na isa ng national cricket player ang kanyang anak. Sabik na ipinasuot ni Damodar ang uniforme kay Srikanth, sa kasabay na niyakap nito ang anak at naluluhang nagpasalamat sa dinalang karangalan ni Srikanth sa kanilang pamilya, habang naluluha naman ang ina ni Srikanth sa sobrang kasiyahan, alam niyang nagsumikap si Srikanth para ipagmalaki ito ng kanyang ama. Subalit habang nasa kasagsagan ng paghahanda ang team ni Srikanth sa Mumbai para sa nalalapit nilang laro sa Netherlands, isang masamang balita ang nakarating dito. Sinabi ni Devika na ayaw tanggapin si Srikanth ng I I T Engineering dahil sa kapansanan nito. Ganun pa man may naisip na paraan si Devika na sa ibang bansa na lang mag-aral si Srikanth. Subalit nag-aalala si Devika na hindi pwedeng iwan ni Srikanth ang pangarap niyang maglaro ng cricket para sa bansa. Sinabi ni Srikanth na mas mahalaga sa kanya ang pag-aaral kesa sa paglalaro. Kung ayaw siyang tanggapin ng sistema ng edukasyon sa India, hindi rin niya kailangan ang bansang India. Agad isinauli ni Srikanth ang kanyang uniforme at nagpaalam sa kanyang coach. Dahil sa mataas na average ni Srikanth, apat na university sa Amerika ang nag-alok sa kanya ng full scholarship. Sinagot din ng isang pribadong institusyon ang pamasahe ni Srikanth papuntang Amerika at allowance habang nag-aaral ito. Sa M I T Boston, Amerika napiling mag-aral ni Srikanth, kumuha ito ng kursong Science in Management. Iyon ang simula ng makukulay na araw sa kanyang buhay, dahil naramdaman ni Srikanth na tanggap siya doon at hindi siya itinuturing iba ng kanyang mga nakakasama sa university. Humanga ang lahat ng maipakita ni Srikanth ang determinasyon na matutunan ang lahat ng bagay, ang pagsali niya sa iba't ibang laro, ang pagbibisikleta, ang paglakad ng nag-iisa sa kalsada, ang walang takot na tumalon mula sa itaas para matutong lumangoy, at ang paglalaro ng baseball.
kung saan naitampok pa si Srikanth sa isang sikat na magazine, bilang kauna-unahang bulag na napasama sa baseball team ng M I T University. Dahil doon nakarating ang magazine sa India, nakita ito ng isang medical student na si Swati, na labis na humanga sa kwento ng buhay ni Srikanth. Ang paghangang iyon ang nagtulak para makipagkaibigan si Swati kay Srikanth gamit ang social media. Simula noon lalong naging inspirado si Srikanth sa madalas na natatanggap niyang tawag o voice messages ni Swati. Di naglaon nag-graduate na si Srikanth, at lalo pang nadagdagan ang kanyang kasiyahan nang sabihin sa kanya ni Swati na malapit na silang magkita, dahil sa Amerika na rin magpapatuloy ng pag-aaral si Swati. Hanggang dumating ang araw na pinakahihintay ni Srikanth, nagtagpo na sila ni Swati. Alam ni Srikanth na tama ang kanyang mga kaibigan na maganda nga sa personal si Swati. Ang mga sumunod na araw parang lumilipad sa ulap ang pakiramdam ni Srikanth, dahil kasama niya ang babaeng kanyang napupusuan, ganun din si Swati na masayang masaya na kasama niya si Srikanth. Di nagtagal naging girlfriend na ni Srikanth si Swati. Masayang ibinalita ni Srikanth kay Devika na maraming kumpanya ang nag-aalok sa kanya ng trabaho. Plano ni Srikanth na huwag nang umuwi pa ng India at doon na manirahan sa Amerika, at kunin na rin si Devika. Pero kinumbinsi ni Swati si Srikanth na umuwi ito ng India, dahil nagsisilbi itong inspirasyon sa mga tao roon lalong-lalo na sa mga kabataan na mahihirap. Sinabi ni Swati na gamitin ni Srikanth ang kanyang nalalaman para matulungan nito ang mga taong katulad niya noon, na minamaliit dahil sa kanilang kapansanan, at kawalan ng suporta galing sa gobyerno. Naisip ni Srikanth na tama si Swati, kaya noong twenty fourteen bumalik si Srikanth sa India. Nagtayo sila ni Devika ng computer shop at tinuruan ni Srikanth kung paano gumamit ng computer ang mga bulag para makahanap sila ng trabaho. Subalit makalipas ng anim na buwan, walang kumpanyang ibig tumanggap sa mga bulag. Isang araw matapos kumain ni Srikanth ng inorder nilang pagkain, sinabi niya na kung ayaw ng mga kumpanya na bigyan ng trabaho ang mga bulag, siya na lang ang magbibigay ng trabaho. Sa pamamagitan ng pagtayo niya ng isang negosyo na magbebenta ng mga recycled packaging paper. Subalit sa dami ng inalok ni Srikanth na mga kumpanya para mag-invest sa kanyang bagong ideya, wala ni isa ang pumayag at naniwala, minaliit lamang nila ang kakayahan ni Srikanth. Hanggang sa muling nakausap ni Srikanth si Doktor Abdul Kalam, sinabi ni Doktor Kalam na hindi basura ang ideya ni Srikanth, kundi isang kadakilaan dahil hangarin nito ang makatulong sa kapwa. Nag-invest si Doktor Kalam ng malaking halaga sa negosyo ni Srikanth, dahil doon nakabili si Srikanth ng lumang planta para sa pagsisimula ng kanyang kumpanya. Dahil hindi pa sapat ang mga kagamitan ng negosyo ni Srikanth, naghanap pa siya ng investor at dito na niya nakilala si Ravi, na isa ring negosyante. Pero hindi interesado si Ravi sa negosyo ni Srikanth, may pinaplano na itong mag-invest sa mga electric bikes. Ibig din ni Ravi na environment-friendly ang kanyang enenegosyo.
Sinabi ni Srikant na hindi environment-friendly ang electric bikes, dahil pagkatapos ng limang taon kapag itinapon nila ang mga battery magkakaroon ito ng leak, at kakalat ang mga kemikal sa lupa na makakaapekto sa kapaligiran. Isinama ni Srikant si Ravi sa planta, kung saan humanga si Ravi dahil sa tunog pa lang ng makina, alam na ni Srikant kung ano ang dapat ayusin. Sinabi ni Srikant na malaki ang demand ng mga packaging paper sa India, at ilan pa lang ang mga supplier nito. Ibig ni Srikant na maging katulad ang kanyang kumpanya sa mga kumpanya na nasa Amerika na Dixie Company at Solo Company, na hawak na nila ang pagsusuplay ng mga packaging paper sa buong Amerika. Pumayag si Ravi na makipagsosyo kay Srikant. Eighty percent ng mga empleyado na kinuha ni Srikant ay puro mga tulad niya na may kapansanan, matyagang tinuruan ito ni Srikant sa magiging operasyon ng kanilang planta. Hanggang dumating ang araw na opisyal nang binuksan nila ang planta, kung saan ang mga basura at lumang papel ay tinutunaw nila. Muli nila itong ginagawang papel para ibenta bilang packaging paper, disposable paper plates at mga disposable paper cups. Napatunayan ni Ravi na tama nga si Srikant, marami nga ang nangangailangan ng kanilang produkto, kaya naging maganda ang takbo ng kanilang negosyo. Makalipas ang ilang buwan, natigil ang operasyon ng planta dahil pinutulan sila ng kuryente. Sinabi ng manager ng electric supply company na hindi nila ibabalik ang kuryente, dahil hindi nagbayad ng ilang buwan ang dating may-ari ng planta. Subalit nang pumasok ang janitor na may dalang kape, nagtaka ang manager nang biglang nagbigay galang ang janitor kay Srikant. Sinabi ng janitor na itinuturing nilang Diyos si Srikant, nakapag-aral sa College of Science ang kanyang anak ng dahil sa tulong ni Srikant, at sa mga ibinigay nito na mga libro para sa mga bulag. Namimigay din ng tulong si Srikant sa mga mahihirap, lalo na sa mga may kapansanan. Dahil doon, pumayag ang manager na ibalik ang kuryente sa planta ni Srikant, at nagkasundo sila na unti-unti na lamang bayaran ni Srikant ang utang ng dating may-ari ng planta. Ang mga sumunod na buwan, tuloy-tuloy na ang magandang operasyon ng planta, magandang klase at mas mura ang produkto ni Srikant kaya mabilis na nakilala ang kanilang kumpanya ng mga negosyante, kaya naman mabilis ding nabayaran nila ang dating utang sa kuryente. Nakahanda na ring patayuan ni Srikant ng malaking bahay ang kanyang mga magulang at kapatid. Dito naalala ni Damodar na isang malaking pagkakamali ang inisip niya noon na isang basura ang tulad ni Srikant, kaya naman labis siyang nagpapasalamat na isa palang ginto ang binigay sa kanila ng Panginoon. Sa loob lamang ng mahigit isang taon, nakapagpatayo muli sila ng ikalawang planta, kasabay noon dahil sa ginagawang pagtulong ni Srikant sa mahihirap, lalo itong nakilala at minahal ng mga tao. Kaya naman nagka-interes kay Srikant ang mga politiko, at kumbinsihin ito na pumasok sa politika.
Pinayuhan ni Ravi si Srikanth na wag na lang nitong pasukin ang politika, dahil gagamitin lang siya ng mga buwayang politiko, at siguradong masisira lang ang kanilang kumpanya. Nagalit si Srikanth, inisip nitong minamaliit ni Ravi ang kanyang kakayahan. Sinabi ni Srikanth na sa oras na makapasok siya sa politika, madali na sa kanya ang maprotektahan ang kanilang negosyo, hindi siya katulad ni Ravi na walang ambisyon at plano para lalong lumaki ang kanilang kumpanya. Isang araw pumunta sa planta si Mahesh ang kumukutya at tumatawag kay Srikanth na pulubi noon. Nakiusap ito kay Srikanth para mag-apply ng trabaho, pero hindi ito tinanggap ni Srikanth, bagkus sinabi ni Srikanth na si Mahesh naman ngayon ang pulubi at kaawa-awa. Napahiya si Mahesh at umalis na lamang. Ginamit din ni Srikanth ang impluwensya nito para ipaaresto ang taong naniningil sa lupang pinagtayuan nila ng bagong planta. Hindi na nakatiis si Devika sa inaasal ni Srikanth. Sinabi ni Devika na kahit nasa rurok ng tagumpay si Srikanth, ay huwag nitong aalisin ang pagrespeto sa kapwa, dahil mababalewala kahit ano pang dami ng pera ni Srikanth, isang walang silbing basura na lamang ang magiging tingin sa kanya ng mga tao. Napagtanto ni Srikanth na sa kagustuhan niyang mabilis na umangat nakalimot siya sa kanyang sarili. Agad na pumunta si Srikanth sa minister at tumanggi na ito na tumakbo pa sa eleksyon. Pumunta rin si Srikanth kay Ravi, humingi ito ng paumanhin sa kanyang mga nasabi. Agad ding nakipag-ayos si Srikanth sa nakaalitan niyang pinagbilhan nila ng lupa ng planta, pinatawag din niya si Mahesh at binigyan ito ng trabaho. Sa pagdaan ng mga araw, iba't ibang award ang natanggap ni Srikanth at kumpanya nito. Labis ang pasasalamat ni Srikanth sa Panginoon na binigyan siya ng mga taong naging dahilan ng kanyang tagumpay. Ang kanyang mga magulang, ang kanyang teacher Devika, ang kanyang kasosyo sa negosyo na si Ravi, at ang kanyang mapagmahal na nobya na si Swati. Sinabi ni Srikanth na maaaring inspirasyon siya ng iba, pero ibig ni Srikanth na ang dapat nilang gayahin ay ang mga katulad ng kanyang ama at ina, katulad ni Ravi, ni Teacher Devika at ni Swati. Sapagkat pag sila ang ginaya ng mga tao, siguradong maraming Srikanth at kabataan ang magtatagumpay din sa buhay.
And our global expansion will take us to the next level of growth by next year, and we hope to achieve hundred crores in revenue. That's about seventy million ringgit, with a value of about, uh, five hundred crores. That's about three hundred fifty million ringgit. We have a long road ahead at Bollant.
Sa kasalukuyan mahigit labing dalawang planta na ang pag-aari ni Srikanth, at mahigit isang libo na ang kanyang empleyado. Kilala si Srikanth hindi bilang isang negosyante, kundi isang bayani at nagbibigay pag-asa para sa may mga kapansanan. Marami pong salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan po ninyo ang aming video, pa-like at pa-subscribe na rin po kami sa inyo ng aming channel. Ang shoutout po ay sa susunod na lang po nating video. Ingat po kayo palagi.